Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores Mortiz. O, baliktad eh. Mortiz ka eh. Beth Mortiz Flores. Kamusta na po kayo mga kaagapay? Nakakatuwa po kasi yung tono ng tatay ko eh. Pataas na gano'n. Magandang magandang umaga po mga kaagapay. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Maayos po ang gising namin kaya ngayon ganito kami. <laughs> So bago po tayo magsimula, abay awit po muna tayo mga kaagapay. Handa na po kayo? Daddy, handa ka na po, Dad? Oo. Ay, handa po yan. Maliit ang boses eh. Handa. Ayan. Ready? Sing. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. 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 Amen.
Oh, di ba? Sino magsasabi sa inyo matanda na tatay ko? Hindi pa. Bata pa yan. Di ba ho? At yan ang kasama.
Pag natutulog ng tama.
<laughs> Oo nga po. Ang hilag. Dad, katotohanan po talaga mga seniors, late na matulog. Nagigising na sa gabi.
Ganon.
Opo, kagaya din po yan ng mga pasyente ko sa clinic. Ganyan din po sila. So anyway,
Yeah. Ay, nagbabawi ako talaga.
tama po yun. Mas mabuti po yung mas ma-healthy po ang good sleep, tamamang sleep.
Mm-hmm.
So, magandang magandang umaga po sa inyo. Bago ho kami mag-usap ng aking mga tatay, eh, babati muna po. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio o PM radio, yung ating portable missionary radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nakikinig dyan po sa Visayas at Mindanao, at ang gamit niyo rin po transistor radio at saka PM radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa DYVS, mula po sa Bacolod. At siyempre sa ating mga kaagapay na ito na ngayon ang kanilang mode, di ba? Kung kayo po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream, di ba po? Mula Aparri hanggang Jolo, naririnig nyo na po ang aming programa kung kayo po ay merong internet connection na maganda, di ba? O malakas yung data. So nakukuha niyo po ang ating programa. At kahit nga po kami tile lang <laughs> ang nakikita nyo, okay lang yun.
Basta naririnig niyo po yung ating pinag-uusapan dahil naniniwala kami, faith comes from hearing and hearing the Word of God. Kasi yung salita ng Diyos yun.
Amen. Mahalaga ang salita ng Diyos.
Opo, opo.
<laughs>
Yun ang mahalaga doon. So, wag pong bibitaw. Samahan niyo po kami for the next 30 minutes. At ang dalangin natin sa loob po ng 30 minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po ang ating Thursday maging thriving Thursday. Di ba po? At wag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po, member ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasalpit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kay hakda ng mga makalangit ng mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na humahamon at patuloy na gumagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Ayan. Last day na tayo for this week. Ating pinag-uusapan, how to overcome in-law problems. Okay. Bakit nga ito? Sabi, kasi nung Mayo, pinag-usapan natin ang paggalang sa mga nanay. First week of June, pinag-usapan natin ang paggalang sa mga magulang. Third week ng June, pinag-usapan natin paggalang sa mga tatay. Nasundan din yun ng paano natin aalagaan ang ating mga widows, mga kamag-anak o mga kasama sa church. At ngayon pong ako'y manugang, naging manugang at ngayon naman po ako'y biyanan. Eh alam kong relevant po tong discussion na ito, how to overcome in-law problems. Kasi ayoko pong maging problema ng aking mga manugang. <laughs> Iyon ang talaga. So alam ko marami tayong natututunan at natutunan for this week. So nung Lunes, napag-usapan natin na dapat ang parents-in-law o kaya ang mga children-in-law, daughter and son-in-law, tanggapin at itrato at mahalin bilang pamilya. Kapart sila, kapamilya sila, at hindi kaagaw sa pagmamahal. Kung sila po ay bahagi na ng pamilya, ay mas maayos at mas maganda ang samahan. Nung Martes naman, napagkwentuhan natin na yung patungkol po sa kahalagahan ng pagpapatawad sa ating mga in-laws na inaasahan sa atin bilang mga mananampalataya. Tandaan yung Paalala ng Panginoon, kung hindi ka magpapatawad, hindi ka rin patatawarin ng Panginoon. So mas mabuti pa magpatawad na lang. At kahapon naman, pinag-usapan natin ang kapangyarihan ng magigiliw ng mga pananalita o yung kind words sa ating pakikipag-usap sa ating mga in-laws. Ngayon, andito tayo sa last two. Avoid manipulation. Naku po. Iwasang ikaw ang magpatakbo ng buhay ng iba o yung gusto mo ang masusunod. Ang manipulation o ang pagsisikap na makontrol ang iba upang mangyari ang nais mo ay hindi nagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos. Itanong sa Panginoon kung ano ang dapat mong gawin upang mangyari at maganap ang mabuti para sa pamilya. Kasama na rito yung biyanan o yung mga manugang. So unahin natin ang mga biyanan. Maari kasing ang mother-in-law o ang parents-in-law ang unang gagawa ng manipulasyon upang kampihan siya ng kanyang anak at mapasama si daughter o si son-in-law. Madalas kasing mangyari ito kapag nakikitira ang bagong mag-asawa. At dahil siya ay may quote-and-quote kapangyarihan o ang reyna ng tahanan, maaari niyang gawin ang nais niya hanggang sa siraan ng kanyang daughter-in-law sa kanyang anak. Naku po, wag na wag po nawang mangyari ito ha. Wag na wag po ninyong gagawin ito po mga biyanan dahil sinisira niyo rin po ang pagsasama na itinatag ng Diyos. So huwag magpagamit sa dyablo upang sumira ng isang nagsisimulang pamilya. So isunod naman natin si manugang, si daughter or si son-in-law. Huwag na huwag nating sisiraan ang ating mother-in-law sa kanyang anak para lang masunod ang nais natin. Dahil sa totoo lang, ikaw ang masisira sa iyong asawa. Tandaan mo yan. Sabihin na natin na hindi kagandahan ng ugali ni mother-in-law, eh huwag mong kakalimutan na ikaw ang bagong quote-and-unquote salta sa kanilang pamilya. Nakatira ka man sa kanila o hindi. So in other words, ikaw talaga ang makikisama sa iyong parents-in-law. Another, give trust. Magtiwala at magbigay ng tiwala. Maniwala na ang iyong mga kapamilya ay matapat, di ba? Maging handang magsabi ng iyong mga saloobin. Kung nais mong mapagtiwalaan, ikaw naman muna ang magtiwala. Magtiwala ka sa iyong in-laws hanggang mapatunayan mo na hindi pala dapat silang pagtiwalaan. O, di ba? Kita mo yon? Ikaw munang magtiwala hanggat mapatunayan mo ay hindi pala dapat silang pagtiwalaan. Basahin mo ang aklat ng Ruth, di ba? Dito natin makikita ang magandang ugnayan ni Ruth at ng kanyang biyanan na si Naomi at kung paano pinagpala ang dalawang babaeng ito.
So, kailangan munang maitatag ang maayos na samahan at pagtitiwala sa isa't isa. Ito muna ang pagtutuunan ng panahon at pansin at pagsisikap dahil kapag ito po'y natatag na sa simula pa lang ng pagsasama, magkakaroon kayo ng isang maayos at nagmamahalang pamilya at experience o karanasan. Kaya nga tama pa rin yung Biblia eh. Kapag ikaw ay nag-asawa, kailangang umalis sa poder ng iyong mga magulang at magsimula ng bagong pamilya sa inyong sariling tahanan o yung tinatawag nating sariling dampa. Sa totoo lang, magkaibang magkaiba po talaga ang mami ko at ang nanay ko, yung biyanan. Si mami po, pwede akong magsabi dahil simula pa po naman ng bata, close naman po kami ng mami. Kaya nung ikinasal na po kami, hinahanap ko pa rin po yung character ng mami ko kay nanay. Pero natutunan kong hindi pala pwede yon, no? Kailangan kong tanggapin si nanay na kung sino siya at ano yung pagkakalikha ng Diyos sa kanya. So hindi pala tama na ikumpara ko siya sa mami ko dahil magkaiba po talaga sila. Kaya naman nagsimula po ako sa pagbibigay ng panahon na makipagkwentuhan sa kanya. Inalam kung paano sila noong maliliit pa sila, saan sila nakatira, ano yung mga karanasan niya, no? Lalo na po nung panahon ng gera at marami pang iba. Dito ko po naunawaan kung bakit ganun si nanay. At hinangaan ko siya dahil mahal na mahal talaga siya ng kanyang mga anak, sa totoo lang. So sa ganitong paraan, na-develop po yung aming tiwala sa isa't isa. At noong may sarili na po kaming bahay, pupunta po si nanay sa amin 3 days at sa ate ko naman 4 days. Siyempre sa kanyang dalaw sa amin, may mga kwento rin yan ha, patungkol naman kina ate. Kaya po nag-usap na po kami ng ate na kung ano man po ang kwento ni nanay patungkol sa kanya o sa amin, pakikinggan lang po namin, pero hindi po dapat kami maapektuhan. Kung may mga tanong patungkol sa kwento, mag-uusap kami ng ate. Alam niyo po, sa ganitong paraan, hindi po kami nagkaroon man ng sigalot sa Flores. Totoo yan. Natutunan namin magtiwala sa isa't isa. So, maging mother-in-law man or daughter-in-law man, matutunang magtiwala at magbigay tiwala upang maiwasan ang manipulasyon o yung patatakbuhin ng buhay ng may buhay, lalo na po ang pamilya. Laging tandaan, matutunan nating maging mapagparaya at sumunod lagi sa mga prinsipyo sa Biblia upang maging maayos at masaya ang ating pamilya. Tandaan ha, nilikha tayo ng Diyos bilang relational beings. Mahalaga sa atin ang ugnayan at ang connection. So pagsikapan nating palawigin at palalimin sa pagmamahal at pagpapatawad ang ating mga ugnayan.
Ito ay laging nagsisimula sa pamilya. So bago pa tayo magkaroon ng mga anak, ang ugnayang biyanang manugang ang unang dapat nating patatagin. Hindi ito kompetisyon o paglalaban. Ito dapat ay pagtutulungan upang ang isang panibagong pamilya ay maitatag sa pag-ibig at pagpapatawad at patuloy na lumalago ayon sa layunin ng Diyos. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli, anak. How to overcome in-law problems, pamilya na. Tandaan. Pagpapatawad, magpatawad ka. Hindi lamang ngayon, magsalita ng may lambing. Mabuti para sa pamilya. Hindi manipulasyon para sa kampihan, siraan sa pamilya, mali. Huwag paggamit sa dyablo. Huwag sisiraan ang mother-in-law. Magtiwala upang pagtiwalaan. Gawin ang pagtitiwala upang hindi magsiraan. Mag-usapan upang tiwala ay lumago. Tamang pag-uunawaan, walang sigalot na naganap, gabay na Biblia ang saliksikin upang magkaroon tayo ng relational na kaugnayan dahil relational being tayo at pagtutulungan in love. Amen. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. At ito po ang bibigyan ko ng diin sa ating pag-aaral. Alin po itong dapat maiiwanan ng mga lolo bago sila pumunta sa kaitaasan? Ang tamang landasin ng buhay sa mundong ibabaw. Yun. Tamang landasin ng buhay sa mundong ibabaw. Amen tayo riyan. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Kanino ipamamana ng lolo yung pamana ng buhay? Eh sa kanyang mga mahal sa buhay, siyempre. At kanyang mga kalahi. Ang magandang pamana, a legacy. Yung mga piniling katotohanan maiiwan mo bilang pamana nga sa kanilang iyong maiiwanan. Alin nga po ito kung ang katotohanan mula sa salita ng Diyos, yung divine wisdom ng Diyos na gagabay sa inyo upang hindi ka magkamali ng landas mong lalakaran.
Ano ang pagbabadya ng Kawikaan sulat ng Haring Solomon? Kawikaan 30:5 and 6. Subok na talaga ang lahat ng sinasabi ng Diyos. Siya ang shield ng lahat ng pumupunta sa Kanya para sila'y safe. Huwag mong dadagdagan ng lahat ng sinasabi niya. Kung hindi, pagagalitan ka niya at sasabihin niyang sinungaling ka. Wow, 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 pakinggang tunay. Huwag babaliwalain sa iyong puso at isipan. Gayon din sa Juan 17:17, sa prayer na tangi ng Panginoong Yesus, ano po ang pagbabadya? Gawin niyo silang banal sa tulong ng katotohanang salitang nasa inyo. Ang salita ninyo ang katotohanan. Tumutukoy kay Jesus sa kanyang panalangin. John 14:6, I am the truth. Be related to the truth or with the truth. He is a person, not a religion, but relationship with Jesus Christ, the God-man, a return for the real good forevermore. For there is only one mediator between God and man, the God-man, Christ Jesus. Amen. Kung kaya't, dahil doon, kung si Kristo ang siyang mediator, gayon din sa bawat isa sa atin. Pwede rin tayong panghawakan ang pagiging mediator ng Panginoong Hesus sa ating relasyon naman sa isa't isa, upang sa gayon masabi natin, wow, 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 amen, amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Tama po yun.
<laughs>
Kasi po, kung ang buhay natin, di ba sabi nga gano'n, tamang landasin sa buhay, yun yung dapat na iwanan ni Lolo. Eh, ang tamang landasin po sa buhay, makikita po yan sa banal na kasulatan. At hindi rin lang po sa banal na kasulatan, syempre, naipahahayag din po yan ng buhay natin. Di ba po? Sa mga ba, sa ano po, sa, ang tawag natin dito, sa buhay Kristiyano, bawal po ang hipokrito eh.
Talaga.
Yung bang tipong, opo,
Alam ng Diyos yun, kita ng Diyos.
yung akala mo banal na banal, yung pala sakit sa ulo. Di ba po yung ganon?
<laughs>
Meron yun, naalala ko talaga yun. Hindi ko talaga malimut-limutan. Patawarin niyo po ako ha. Nung dati pa po, nung nagsisimula pa po kami sa Marikina Christian Fellowship, may dumating po dyan. Aba ay magfa-fasting. Di ba po sabi, pag nagfa-fasting, doon ka sa bahay mo mag-fasting. Aba po siya, nag-fasting sa bahay namin.
Pumunta sa bahay namin para doon daw siya magfa-fast. Eh di ba po, eh kami mga young people, mga high schooler, college ba kami noon? Eh kakain kami. Doon pa siya nilagay ng mami ko, doon sa may yung kwarto sa tabi ng kusina. O di ba Dad, natatandaan mo yon, Daddy?
Mm.
Kaya po kami pag kumakain, lalo po naming nilalakasan yung pag ano ng pinggan. Eh kasi po, ang nasa mind ko po talaga noon, honestly, if you're going to do fasting, do it on your own house. Di ba po? O kaya pumunta ka doon sa ibang lugar na wala nakakaalam. Kaya na, ako po talaga honestly, yung question ko, ba't dito ka sa bahay namin magfa-fast? Di ba po? Para ipakita mo. Eh, 3 days pa yun. Kaya tuloy kami, sasabihin ng mami, huwag kayo maingay, nagfa-fast dyan si ganito. O, di ba nakakagigil?
<laughs>
Di ba po? Patawarin niyo po ako. Pero at my age at that time, I know when we do something, alam natin may tamang lugar, tamang pamamaraan. Tapos kung gusto mo na talagang mapakita na totoo kang malapit sa Panginoon, you do it correctly, di ba po? Patunayan mo sa buhay, hindi yung quote and unquote, sorry, forgive me for the term, as if ganon, di ba po? Yun yung, ayun nga po eh, kaya dapat yung, alam mo yun, tayo, patuloy tayo sa pag-ano sa Panginoon.
Hypocrisy yun, ano?
At ang dalangin ko nga po, sabi ko nga po dun sa aking mga anak, ang dalangin ko magpatuloy sila sa Panginoon. I mean, nobody is perfect. Wala naman pong perfect na parents, di ba po? So, dapat patuloy po tayo sa Panginoon. Sige po, pray na po tayo.
Amen.
Let us pray. Panginoon, marami pong salamat sa aming pong pinag-usapan. Thank you, Lord, sa iyong kabutihan. Thank you, Lord, sa katotohanan. At thank you din, Lord, kasi andyan ang banal na kasulatan para po patuloy na magturo sa amin sa tunay na landas ng buhay. So, Lord, salamat po yun. Ganda-ganda nung sinabi ni Apostle Peter sa word niya. You have given us everything pertaining to life and godliness. Binigay mo yan sa amin. So, pwede namin yung panghawakan, pwede namin pag-aralan, pwede kaming lumakad, Panginoon. At yung kasapatan mo, sapat yun sa amin sa bawat araw. Lord, thank you po. Today po, we just want to say thank you sa amin pong mga kaagapay na today is their special day. Kay Eva Dominguez Arsena, kay Ariel Perez, kay D. Girly Pangilinan, kay Lirio Rodriguez Juan, kay Maris Lasquite, kay Lian Guerrero, at sa iba pa po namin mga kaagapay na today is their special day. Dalangin po namin, Panginoon, gabayan mo po sila at pagpalain. Lalo na po, Panginoon, yung hindi po nabanggit sa pangalan, pero alam namin nakalista po sa iyong puso. So ang dalangin namin, we declare blessings upon their lives, not only today, but every day. Panginoon, ganun din po. Thank you so much sa iyong kabutihan throughout this week. Dalangin po namin as we continue to write in our journal and go through all the things that you have done for our lives. Panginoon, may this steer our hearts to rejoice, to be thankful, and to worship you with other believers sa Sunday, Panginoon, as we declare your goodness and your faithfulness.
Yes.
Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa iyong mga salita na kayo pala, Panginoon, ang mediator, kayo ang tagapamagitan. At naayos po ang aming kaugnayan sa iyo, sa Diyos Ama, sa pamagitan mo. Kung kaya ang katotohanan po ninyo, dakilang Diyos, siya rin kailangan namin sa kapanahunan sa mundong ibabaw, upang kung anuman ang sigalot, kayo po ang tunay na mediator. Upang sa gayon, muling magkaisa ang nasira at magkaugnay na muli upang ang buhay ay maging maganda sa mga taong sa amin ay tumitingin. Kaya Panginoon, kung ganito ang katotohanan, ay talaga pong wow, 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 at alam namin na tunay na hindi nyo kami lalampasan sapagkat may koneksyon talaga sa bawat isa kung ikaw ang susundin. Amen, amen, amen.
So mga kaagapay, sabi nga natin, lagi natin sinasabi, read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. Totoo yun. Totoo yun. At yung growing na yun, we are being transformed into the likeness of our Savior.
Amen.
Yun ang growing. Kaya kapag ikaw ay mananampalataya, quote and unquote, na wala namang pagbabago sa buhay, kaibigan, tanungin, totoo ba yon?
Mm-mm.
O baka nandun ka lang na, ano, may term si Pastor yung heresy ng pagtanggap sa Panginoon, pero walang hingi ng tawad, di ba?
At relihiyon yun, ano?
Ganun. Kaya nga po. So, mas piliin nyo yung tama. So, relationship.
Relasyon.
So, ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala.
<laughs>
Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po sila Kuya Benji Mosura at ating pong mga gabay barkada. Diyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Amen po tayo dyan. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.